Hi, Mayor! Dapat naman magkaroon tayo ng ganito isa't isa dahil ito naman talaga yung tax natin. Hi mga mami! So ayan nga, meron nga akong dalawang first aid kit. Isa sa bigay ni Mayor, which is ito nga sa Pasig, at saka ito nga isa na chinek out ko. Open ko muna tong first aid kit na galing kay Mayor Vico. Ganda nito kasi meron siyang handle. Ayan o, so hindi mo na siya need parang ipasok pa sa isang separate na bag compared sa isang ganto na talagang ano lang siya, uh, parang pouch style lang siya. So let's open na nga. Bilis. Hindi ko sure kung, ay, ano ba yan? Isa, yung glow stick. And then ito nga isa is yung emergency thermal blanket niya. Sold out na yung mga ganto. Color silver pa nga yun eh, pero ito color gold. Kasi ito na mga medical supplies. Iodine, ang elastic bandage, five yards siya. Paper tape to bandages, alcohol pad. Itong isa, absorbent gauze sponge. Tapos ito, uh, alam niyo naman to, cotton ball. Yung kasama niyang whistle. Ang good thing dito, yung whistle niya, yung hindi yung may bola. Tapos, itong triangular bandage. Ano ko to, merong parang ano, ziplock. Ito, merong scissors. Ayan, booklet siya. So, baka dito ko siya babasahin kung for what siya. Tapos yung case niya, hard case siya. So, talagang hindi siya mayuyupi basta-basta. Kudos to Mayor Vico. Nung ano pa niya to binigay, parang March ata or February. I think may ibang cities na rin na gumagaya kasi ito yung talagang gusto natin gayahin ng lahat ng cities. Actually, kung possible lang yung buong bansa eh. Kasi syempre, dapat naman magkaroon tayo ng ganito isa't isa dahil ito naman talaga yung tax natin. So, basta yun, kudos to Mayor Vico. Hi, Mayor!